Magandang araw mga loves! For today's video, mag-aadobo tayo ng baby squid. Ilagay na rin natin yung ating kamatis. Ayan. Tatakpan muna natin mga loves para maluto. Check na natin. Ayan mga loves. Medyo luto na yung ating kamatis. Ilalagay na natin yung ating baby squid. O, diba? Ito yung maliliit na ano, mga loves, squid. Naalala ko to. Parating niluluto ng tatay ko to. Kaya nung nakita ko, bumili agad ako kasi gustong gusto ko to eh. Tatakpan lang ulit natin. Yan ang mga loves. Naglabas na ng tubig yung ating squid. Ngayon, lalagyan natin ng toyo. Kunting toyo lang yung nilagay ko mga loves. Tsaka, paminta. And then, lalagyan din natin ng seasoning granules. O, diba? Para ma-magic ang sarap. <laughs> Ayan mga loves, oh. Wow. Sarap nito. Yung maliliit na pusit. My favorite. So, pakukuluan lang natin to hanggang sa medyo mag-reduce ng ano, tubig. Luto na mga loves ang ating adobong baby squid. Sakto na rin yung ano nito, sabaw. Masarap din dito may sabaw, di ba? Kainan na! Thank you for watching mga loves. See you sa ating next video. Bye!